Masamang panahon ang nararanasan ng mga kasimangisda ngayon habang tayo ay papunta sa Papua New Guinea. At ganun pa man, ayan, tuloy pa rin ang pagluluto ng ating kusinero. Nagluluto siya ngayon ng pakbet para sa ating mga pasahero at sa crew ng ating barko na si Jessica, guys. So ganito ang buhay na pagka tayo ay pumupunta sa Papua New Guinea.
Ganito ang nangyayari guys pagka mahiluhin guys. Pang 3 days na namin ngayon. Pang ilang gabi na, pang 4 nights na yata. Ayan, ganyan nangyayari. Ito ang gamot. Ito, maliligo siya sa baldiyo, tubig alat. Ayan, kanya parang baboy na ano. After 5 days guys, nakakita rin ng isla. Yan, bundok na yan, sa harap na yan. Mga ilang oras na lang, dyan kami mag-e-entry sa Wewak. So, bye-bye na Jensen. Palis na kami. Thank you, thank you. Ayan, nag-pull out na kami guys. Pabalik na kami. Papunta na kami ng PNG. Ayan. Papaalam na yung mga kasamahan natin dito. Puro cellphone ang hawak ng mga pasahero. Bye-bye na. Yan, kasama ko na si Hornet. See you, Papua New Guinea. Bye-bye na guys. Stay tuned lamang sa inyo kasi mga isda. Pabalik na kami. Papunta na kami sa laot. Pull out na kami dito sa pier ng Sapi.
Naglalayag na kami ngayon guys, mga 10 to 15 minutes ago from the shore tayo nakaalis guys. So ganito ang makikita nyo, madilim, at ang makikita nyo lang na ilaw ay yung nasa kubyerta guys na yon. At yan ang tanging ilaw natin pag tayo ay umaalis guys. At nang sa ganon ay hindi nakakasilaw, at kung may kasalubong man tayo or may mga barko dyan ay makikita pa rin natin. So ayan guys ang proseso kung paano kami umaalis sa port.
Makikita nyo naman ngayon ang radar natin. At ayan, ang ating aparato kung saan tinuturo yan ang ating barko na nagmo-move siya papunta palabas ng isla. So ngayon nakikita nyo ang ating shipmate, tiniteleskopyo niya yung mga bangka-bangka dyan, barko sa dadaanan namin para safe kasi madilim nga sa unahan. So tumitingin sila dyan sa radar na yan, yung mga tuldok-tuldok na yan, may mga bangka-bangka dyan, tsaka mga vessel sa unahan. Kaya para safe tayo, dino-double check niya through binocular guys. Nandyan yung ating mga kasama, ang chief engineer at ang ating hydraulic man dyan sa ating puwente. Nagmo-monitor din sila dyan kasama ating kapitan at saka ang ating chief mate. So busy while palabas tayo ng ano ay nimo-monitor natin yan na para safe tayo makalabas dyan kasi yung passageway na yan ay mahaba at maraming mga barko or bangka na naka-station. So para safety tayo makalabas dyan, ayan, talagang dino-double check na ating kapitan, ng ating chief mate, nang sa ganon ay tayo'y walang masagasaan or mabangga sa area na ating dadaanan para safety tayong makalabas ng Gulf dyan, mga kasimangisda. So sa paglalayag talagang dapat safety first talaga. Hindi tayo po pwedeng basta-basta aalis ng wala tayong pinagbabasihan tulad ng mga radar na yan at mga equipment na sa makakatulong sa atin sa navigation guys. So hindi po basta-basta ang ating sinasakyang barko sa pangingisda guys. So mapapansin nyo guys na talagang itong dinadaanan namin ngayon ay pangit ang panahon, malakas ang alon, malakas ang hangin, malakas ang ulan. Kaya talagang sa video natin, puro voice over ako dahil puro yung marinig yung ingay ng hangin. Kaya para mas maganda ay nasasabi ko sa inyo na kung ano nangyayari. Kasi hindi nyo maintindihan sa lakas ng hangin talaga dyan. No? Kita nyo naman dyan sa ating harapan na talagang maulan. Second day na namin ito guys at binakbakan kami ng pangit na panahon nung pagkakataon na yan.
Ito yung menu namin guys ngayong tanghalian. Anong menu yan? Pakbet. Ah, pakbet guys. So, ang dami namin dito ngayon. Malakas ang ulan, malakas ang alon, malakas ang hangin. Ayan, tuloy pa rin. Kailangan makaluto ng ating kusinero <laughs> para mapakain yung mga tripulante. Ayan guys.
Ganito ang nangyayari guys pagka mahiluhin guys. Pang 3 days na namin ngayon. Pang ilang gabi na, pang 4 nights na yata. Ayan, ganyan nangyayari. Ito ang gamot. Ito, maliligo siya sa baldiyo, tubig alat. Ayan, ganyan parang baboy na ano. Kasi panay tulog ito, panay higa, hindi makakain. Hindi makatulog ng ayos kasi maalon. Kita nyo naman, oh. Nagsusuka ito eh, nagsusuka. So pagka ganito, ito yung gamot. Tested na to guys, na pagka lumalaot at magulong, maalon, masama ang panahon, nahihilo. So ngayon, ito ang ginawa niya ngayon, no? Pang ilang araw na kasi itong hindi naliligo, kaya <laughs> dito siya naligo guys. <laughs> Parang baboy. <laughs> Ito niyo man, tumatakbo kami. Pasuka-suka pa yan. Hindi rin makakain. Kaya kawawa guys pagka hindi sanay sa dagat. Or kahit sanay sa dagat, pagka natagal lang hindi nakalaot ganito. Oh. Tumatakbo kami ngayon, oh, madilim. Pero mga 2 days from now, nasa tabi na kami. Sana okay na to pagkaligo niya. Ayan. Okay naman yan guys, okay naman yan. <laughs> Magandang hapon mga kasimangisda. This is our fifth days na namin naglalayag papunta sa Papua New Guinea. Ayan, magandang panahon, mainit. Ayan. Dalawang araw din kami binakbakan ng masamang panahon kaya hindi ako nakapag-video guys. So ngayon, estimate namin na mamayang alas 10 ng gabi dito sa Papua New Guinea. Diyan sa Pilipinas, alas 8 darating kami dito sa port kung saan kami mag-e-entry. Ayan guys. So, bali limang araw din na nag-sail kami from Gensan to Papua New Guinea. So, ayan yan guys. Magandang panahon. Ayan. Thank you Lord, malapit na kami makarating. Alas 10 pa kami. Mahangin. <laughs> See you guys, mamaya may signal na kami. Ayan nga guys, sinabi ko nga sa inyo kanina na tonight ang arrival natin sa Port of Wewak. So estimated mga 9:25 ng gabi nandun na kami. So ayan, ang distansya natin nasa 79 nautical miles. Ang speed natin ay nasa 12.5 tayo guys. So nakapirmi siya sa 12.5, 12.6 guys. Ayan. So ayan, makikita nyo na itong mga bago nating post nung tayo ay nag-sail from Gensan to PAPUA NEW GUINEA. And after that guys, makikita nyo na yung ating mga huhulihing isda once na kami ay nakapaglabas na naman dito sa Wewak for fishing ground. So ganun lang guys. Once na nag-entry ka, inspectionin ng iyong barko, lahat ng dokumento kailangan ay kompleto at walang problema para tayo makapunta na sa fishing ground. Ayan yan guys, at pakapi-kapi muna tayo dito. Ayan, lahat may mga tasa dito. Oras ng kapihan. Anong oras na ba ngayon? Alas 3 na ng hapon guys. So, may kape rin ako eh. Nakalimutan ko eh. So ayan, si Herman Moreno. <laughs> Si Merce. So ayan guys, ganito lang ang buhay pagkadating sa fishing sa PAPUA NEW GUINEA, clearance tayo and then punta na tayo sa fishing ground para mamalakaya. Pero marami tayong mga dalang kargada kaya di-distribute natin sa ating mga kasamahang boats dito at nang sa ganon ay magkaroon tayo ng espasyo sa ating pangingisda. So stay tuned mga kasimangisda. Ayan. Shout out muna.
Shout out! Shout out, coffee time!
Coffee time. Ayan, coffee time. So napaka very common guys na pagpatak ng alas 9 ng umaga, nagkakape, alas 3 ng hapon, ganun din. So parang dyan lang din guys sa tabi na tayo ay nagkakape guys. So yung kape ko naiwanan ko doon.
<laughs> Hey, thank you!
Kunin ko muna. Coffee time tayo guys, coffee time. Ayan. Para ako nakasakay sa yate. Nagkakape habang tumatakbo yung barko natin. Alas 3 na ng hapon kaya coffee time guys. Hindi natin mapalampas yung oras ng pagkakape kasi talagang naka-automatic na yan eh. O, kape-kape muna tayo mga kasimangisda.
After 5 days guys, nakakita rin ng isla. Yan, bundok na yan, sa harap na yan. Mga ilang oras na lang, dyan kami mag-e-entry sa Wewak. So, 5 days na sailing from GenSan. So, maganda ng panahon ngayon. Ayan. Estimate namin mga 9:30 nandun na kami sa Wewak guys. So, makaka-entry na tayo sa Papua New Guinea guys. Ayan. Kita na yung bundok doon sa unahan. So thank you, thank you Lord. Kalmadang dagat, magandang panahon. So makakarating tayo ng maayos sa ating destination. So ganito lang po ang buhay ng seamangingisda guys. Talagang lalaot, medyo mahaba-habang travel natin guys. So kung saan saan nagpwestuhan yung ating mga kasamahan dito, pasahero, crew, dahil nakikita nila maya-maya may signal na. Ito yan, no? Yan sila. Sa mga abangers na ito ng signal guys. Si Kapitan, <laughs> tapos mga maestro, tapos sa winchman guys. Yan, ang kasama natin. Ayan. Kain tayo guys at hapunan na. Malapit na kami magka-signal guys at mga isang oras mahigit na lang nasa Wewak na kami. Ayan ang ating hapunan. May scrambled egg, may kamatis, sibuyas. Ayan, ang hapunan namin ngayon, ito yung sardinas na niluluto kanina. Tsaka scrambled egg guys. Ang sarap po, para kami nagpipiknik lang dito ni Boy Butas. Ayan. Nakakakain na kasi. Kasi nung isang araw, tatlong araw to, apat na araw to hindi nakakakain. Kaya ngayon nakabawi-bawi na siya. So kakain kami ng hapunan ngayon. Tumatakbo pa rin kami. Malapit kami sa, ayan, malapit kami sa port, sa Wewak. Ayan, guys.
So, para lang kami nakasakay sa yate. Dami namin pagkain, no? Kain tayo, hapunan! Ayan! Ayan guys, yung baboy na pasuka-suka, nahihilo, kita nyo, oh. Buhay na buhay na, oh. Buhay na buhay na. Nandito na kami ngayon, dumating na kami sa Papua New Guinea guys. Ayan, ang mga tangating lawyers, mga bimbangers boys. Kita nyo guys, kanya-kanyang hawak ng cellphone. Oh, nandito na kami ngayon sa Port of Wewak ngayon guys. O, kanya-kanya ng pwestuhan. Ayan, ang mga kasimangisda natin, kanya-kanya ng pwestuhan.
Bye. Hello, shout out taga.
Hanap-hanap na ng pwesto kung saan may signal guys. Hawak ang mga cellphone, ayan. Mga walang load ang iba. <laughs>
Hi.
Wala kaming load, pautang muna.
Utang muna.
<laughs> Ayan guys. So, nakarating kami ng maayos dito guys. Kita nyo naman. Ayan. Oh, kanya-kanyang pwestuhan, yung mga kasimangisda natin. Kita nyo dyan, oh, ayan pa. Ang dami, may mga kalbo doon. Ang daming upaw sa baba. Oh, ayan. Ayan, ganyan kasaya guys. Kasi, nandito na kami sa may signal. Thank you Lord for guiding us and giving us a safe sailing during our voyage guys. So thank you, thank you. Nandito na kami sa Wewak sa Papua New Guinea guys. Ayan. Thank you po. Si Mangisda lamang. Dumating kami ng mga 9:30 na dito sa Wewak. We sail for 5 days guys. So ayan, mga kumakaway na yan. Kita nyo kanya-kanyang pwestuhan. Kaya naman, masasaya na. Back to work na po tayo mga kasimangisda. Ayan.
Shout out sa Zamboanga, Belonio family.
Ayan.
Tambakan.
Ayan. Thank you, thank you. Nakita nyo nga guys, yung mga kasamahan natin sa baba, mga crew at saka passengers ng ating vessel. Nandito naman ako sa helipad natin para kumustahin sa ating Sea Falcon, Sea Hornets ngayon. Ayan. Sa mga kasama natin sa paghahanap buhay. Kaya naman, stay tuned mga kasimangisda, more videos to come. Nandito na kami sa Papua New Guinea. So start na tayo ng trabaho guys. Lilipad tayo, maghahanap ng isda. Lord bless us, bless everyone. Safe flight and safe sailing. More blessings to come to all the seamangisda out there. Thank you, thank you. Magandang gabi po. Dumating kami na 9:30 after 5 days of sailing dito sa papunta sa Papua New Guinea. Seamangisda lamang po. Thank you. Good night.